Man sa bibi oy. So good morning, good morning, everyone. Here comes the sunrise. So di na pud mi diri sa Anas, guys. Nagwara-wara na pud si Tantan ug si Tisay sa Anas. So we go down here early. So diara. It feels so good kay gahong baby boy kay ang kahilero na jud siya, guys. So he is on the go with magwo-walking ana kugihan kayo among baby boy. So hello, Limasawa Island. Lantap ka jug dagat, guys, oh. So we're looking Padre Burgos Port. Overlooking ni diri as proper sa Padre Burgos. So naay mga bad guys diri, guys, nga nagkuan, tapos if you say na ay mga bottle sa ilang giimnan, Tanduay, Sprite, my goodness, and then ay mga plastic diri. So mga kabaktas na po tay mga hinloonon diri, mga guys, kay oh ilang mga basura na po diri gipambilin. So di ba, naa jud mga tao nga mas okay pang animals kay leave no trace, but then kinahanglan jud nilang i-proud ilang kaugalingon nga abot kog Anas to, nagkalat ko dito ah. Nagyayo si Tisay, guys, kay wa ko nalipay ani oh. Sige man kog camping diri ah, pero wa jud ko ibilin nga basura. I make sure nga gahong basura akong gidas amo. It's so disappointing nga ingani sila kadamak. So where's my dog? Oh, is there. So kagwapa sa Anas bitaw diya hugaw-hugawan ra, so mag-uli na po ko anig basura, guys. Bitbito na po din nato kay maikog po tas naghugaw-hugaw diri aba. Maikog tas ilang kadamak. Nagbagot boss si Tisay kay naa oh. Lami day na tan-awon nga di man na belong diri sa nature, plastic man na. So di ara, pasensya na nagyaw-yaw si Tisay. Nindota sa view unja. Intrahan rag hinugawan sa mga uban tao. So murag na ay mga paparating nga people. So ayan, may mga papunta dito, guys. Mukhang magka-camping, mag-ano sila dito. So nauna tayo. So share natin yung Anas kasi di man sa atin to. Let's share nature. Kaso lang kasi yung mga basura talaga hindi ako natutuwa. Ayan. We have to discipline ourselves. Leave no trace. LNT ra jud kanunay kay magunsa na laman na oh. So there they are. Oops. Na sila dito, guys. So ang i-zoom para ninyo. Ambot og asa sila patunong. So to ara sila.
So kung asa man sila patulong, guys, amping-amping na lang. Nami diri ni Tani.